Agosto at trese at muli nandito tayo sa Barangay Tampak uno, Purok singko. Dito po sa kubo ni Nanay Evelyn Cojotan. Magandang umaga, Nanay.
Magandang umaga din po, sir.
Ayan. Parang nakakangiti na po ata kayo, no?
Opo.
Ayan. Kamusta na po ang uh, inyong uh, sugat? Ano na pakiramdam ninyo?
Malaki po ang ipinag-iba mula po nung hinawakan po ako ni Doktor Lumang po. Sa paggagamot niya po sa akin, uh, muntikan pong putulin yung paa ko, pero hindi po pinutol dahil mayroon pa po siyang talagang pwede pa pong isalba yung paa ko.
Araw-araw po bang nililinis ni Doctor Felix Lumang yung sugat niyo?
Opo. Araw-araw po kaming nasa ospital na nililinis po yung paa ko. Salamat po kay Doktor Lumang. Salamat din po sa mga staff, tsaka sa kanyang hospital, sa General Hospital po niya.
Yeah. Ah, uh, gusto niyo pa rin po ba umuwi doon sa Inarawan, Naujan, Oriental Mindoro?
Opo, kasi yun po talaga ang hiling ko na makauwi po ako sa mga kapatid ko at saka sa lugar ko po.
Pasalamat din nga pala tayo, Nanay, doon sa nagbigay po ng one thousand five hundred.
Ah, nagpapasalamat din po pala ako sa nagbigay po ng one thousand five hundred po na dumaan kay Dona Lisa po.
O, meron pa ba kayong uh, nais uh, sabihin, uh, Nanay?
Maraming maraming salamat po kay Doktor Felix Lumang po. Sana po huwag kayong magsasawang tumulong sa kagaya ko, Dok, na nangangailangan po ng tulong.